Ah, ito yun.
Oh, ayan oh. Star Gold Security.
Thank you, sir. Kain muna tayo, sir.
Ha?
Kain muna tayo.
Hindi, okay lang yan, sir. May re-rescue pa akong iba eh.
Hindi, may isang dana ulit eh. Kahit ito na lang. Tanggapin mo lang.
Ayan mo na, sir.
Yes, sir.
Saan ka, sir?
Sa Estrago.
Star Gold?
Camp Crame, gate 2, yeah.
Camp Crame? Pati nga akong address. Pati ano?
Hindi ko maano yung cellphone ko, no?
Ay, hindi mapindot? Paano ko makita yung address? Pero alam mo yung lugar.
Hindi ko alam.
Ah, eh, paano natin mahanap?
I-off ko muna to.
Sir, 5'9 ba kayo, sir? 5'9? 5'9 ba kayo?
Ah, security guard ka?
Ngayon, oo.
Ah, tara, tara.
Ano ba yan?
Alin?
Pamasahe, magkano?
Walang bayad, sir. Tanong mo sa kanya kung naniningil ako.
Hindi naniningil yan, sir.
Ay, kilala ako niyan. Nag-aatid ako ng libre rito. Pati nga.
Itong puntahan ko, sir. Star Gold.
Star Gold Security Training. O, wait lang, hanapin ko. Star Gold Security Training. Ah, ito, nahanap ko na. Oh.
Okay na, sir?
Sige, sakay. Okay ka na?
Sige po.
Ano, mag-a-apply ka ng security guard o magre-renew ka lang ng lisensya ng security?
Agree niyo, sir?
Ah, magre-renew.
Oo po.
Ngayon ka palang pupunta rin sa agency?
Opo.
Kaya hindi mo alam paano pumunta.
Oo, hindi ko alam doon.
Pero taga saan ka?
Sa Cotabato po, sir.
Ah, Cotabato.
Cotabato.
Ah, bago ka lang dito sa Manila? Sir, saan yung Star Gold Security? Ah, sa unahan. Thank you, sir. Thank you. Star Gold. Ayun, ayun, sir.
Saan?
Ayan oh, Star Gold Security.
Ah, ito yun.
Oh, ayan oh, Star Gold Security.
Thank you, sir. Kain muna tayo, sir.
Ha?
Kain muna tayo.
Hindi, okay lang yan, sir. May re-rescue pa akong iba eh.
Hindi, may isang dana ulit eh. Kahit ito na lang. Tanggapin mo lang.
Ayan mo na, sir.
Yes, sir.
Pang pangkain mo na lang yan kasi mahaba yung pag-aantay.
Yan sir, tanggapin mo na, sir.
Hindi, ayaw mo na, sir. Hindi ako naniningil, sir. Eh. Okay na yun. Ang mahalaga, nakarating ka.
Ah, sige, sir. Salamat.
Sige, sige.
Ano sa, anong IP mo, sir?
Eto. Ayan.
Ah, sige po. Sige po, sir.
Sige, sige.
Sige po.
Sige.